update sa gigaman na ito nga para So, mo na ito ng mga nagasto. So, 190 para sa cemento, 360 para sa bus, 504 sa hollow block. Total tao, 1,054. So, karo na po, mag-tambak uh, ta. So, before ta mag-tambak, iayuhon sa nato itong cart. Uh, Kaya, so, to, atong gamiton para sa paghakot og mga yuta. So, aning time ma ako na lang siyang gitol aid no. Gi straight na ko ang iyahang gunitanan o gibrisan. So, tips lang sa pag no. Make sure lang nga Dili basa imong tail para dili ka makurentihan kung magunit ka. So, wala na lang taga bukot no. Kay gamera mga nat ang atong gi So, mas maayo jud og na kay naibuan mga ngani no. Dili man total nga master pero Uh, kay bawat taga kay bawa may para dili na ta mag hire pa og ah uh, motrabaho may ngani so lang nato so okay na yahang no? card no so gibutangan na nako siya og uh, duha ka balde so ginenay pa ra ko lig pan, pan no ani ko nagkuha og uh, pangtambak niya Uh, na Ginilayan ako nagpanpan kaya para pwede po siya mahimong uh, parking anan sa mga uh, mukha og o um, gambaktin or baboy. So mas maya kung pangunayan ni Jog Trabaho no, para makasipon mo sa labor. So pagkahuma no, uh, tambak na ito no. Magsugod na po ito o uh, welding. So stay tuned lang. Uh, follow sa atong page para ma-update mo o pila na po yung magasto na to sa pag-welding o farrowing pen pila katubo atong magamit sa mga paralit ton pila isokod so maura to mga higala salamat